Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano nga ba umorder sa Jollibee app. Okay? So, ang una natin gagawin dito ay kailangan lang natin i-download ang Jollibee application sa ating App Store or Play Store. Pagkatapos yan ay gagawa lang tayo ng account. Okay? So ngayon, kung eligible ang iyong location na gumamit ng Jollibee app, ay pwede kang makapag-order dito. So may menu item dito. So dito ka makakahanap ng mga gusto mong i-order. Okay, so for example, itong Chickenjoy Solo. Click lang natin itong plus icon. Pagkatapos nyan, ay piliin mo lang ang iyong choice. Okay, so select lang natin ang original. Pagkatapos nyan, i-click mo lang itong add to cart option. Okay, so pagkatapos nyan, ay kailangan mo lang i-select ang iyong location or ang iyong address. Okay, so click mo lang itong select this location. Ngayon, kung may available na Jollibee store sa iyong current location, ay makikita mo dito na pwede mong iselect ang iyong current location. So, nakadepende ang paggamit ng Jollibee app para makapag-order ka online kung may malapit na Jollibee branch sa iyong location. Okay, so that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!